Yes, sir. Qualification to quarterfinals, Batang Gilas laban sa Batang Korea sa pagpapatuloy ng FIBA Under-16 Asian Championship. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa mga basher natin na hindi natin alam kung bakit confused na confused sa ating last content na kesyo bakit daw versus Korea ang ating nilagay sa title, eh Malaysia ang nilagay natin. Ito na nga po yun, dahil sa pagkapanalo ng Batang Gilas sa Malaysia, nakapag-set up ng laban ng Batang Gilas versus South Korea sa qualification to quarterfinals. At ito po sa title, nakasulat naman at since day 1 ng FIBA Under-16 Asian Championship, ginagawa natin ng content ang mga game ng Batang Gilas. But anyway, balik tayo sa balita natin ito. Tinambakan lang naman ng Batang Gilas ang South Korea at pasok na sa quarterfinals ang kanilang makakatapat dyan, Japan. Nung tinalo ng China ang Batang Gilas sa first game, marami ang tumawa. After nun, nanalo ng back-to-back game sa Kazakhstan at Malaysia. Ano sabi ng mga talangka ng mga fans, mahina lang naman ang Kazakhstan at Malaysia. Pero ito, nanalo. Ano na naman ang inyong sasabihin? Nag-struggle ang leading scorer ng Gilas Pilipinas si Kiefer Alas sa kanyang opensa. Pero nag-step up ang kanyang mga teammates sa laban na to, especially si Joaquin Gabriel Ludovice na bumira ng sandamakmak na 3-point shots. First two quarters pa lang, hindi na pinaporma ng Batang Gilas ang Batang Korea. 60-38 ang halftime score. Medyo nagkaroon ng konting run ang South Korea sa pagpasok sa third quarter, pero hindi naging sapat para ma-overcome ang malaking naipondong kalamangan ng Batang Gilas sa first half. At kung paano sinimula ng Batang Gilas ang laban na to, ganun din nila tinapos. Ang final score, 95-71. Joaquin Gabriel Ludovice, 25 points, 7 out of 12 sa 3-point area. Bon Irvin Daha, 13 points actually. Siya yung nagpasimula ng mainit na opensa ng Batang Gilas. CJ Amos, 10 points. At Kiefer Alas, 11 points, 13 rebounds, 4 assists.